Hello mga kabokals. Ayan, nandito po tayo sa ating chop suey area na kung saan eh, nandito yung ating mga ilang pirasong kabir at uh, Rhode Island. And saka yung ating mga pinupull out na uh, meron na akong pinull out na dalawa galing dun kay uh, Kenny the Roger. Di ba kasi trese yung kasama niya ron. Nag-pull out na ako ng dalawa. Uh, yung iba kasi umuupo mga kabokals eh. Kumbaga ano, uh, nasa breeding stage sila kaya hindi ko pinull out. Itong dalawa lang na nakita ko na ano, Uh, hindi umuupo, kaya pinull out ko yung dalawa. Uh, itinira ko yung labing isa pa rin doon kay Kennedy Roger doon sa ating coop number two. Hmm, ito, ito sila oh, ayan. So ito, ito muna magiging holding area para sa kanila. Uh, and at the same time mga kabokals, itong area na po ito ay naging pantry na rin po. <laughs> Pantry. Kasi kung mapapansin nyo mga kabokals, ilang piraso na lang po yung manok na nakita nyo. Nadagdag pa dyan yung dalawang galing kay Kennedy Roger. Ibig sabihin, umonti na po sila dito sa chop suey area kasi karamihan po sa kanila ay nasa tummy ko na. <laughs> Naiulam na mga kabokals, lalo-lalo na yung mga nagkakasakit ba. Ah, hindi ko na ginagamot, dinidiretso ko na sa kawali. <laughs> Wala, kasi mga kabokals, ang plano ko nga is uh, tanggalin lang po talaga lahat yung mga heritage natin. Magko-concentrate po tayo sa uh, Dekalb Brown. Kaya lang nga po, itong mga Rhode Islands na to na, na nandito, saka itong mga kabir, ito po kasi yung mga ano eh, uh, mga breeder quality po sila talaga. Kumbaga pang breeding sila. Kaya lang, yun nga, pagka meron po ako nakita dito na nagkakasakit at uh, hindi na kumakain, tinutuluyan ko na, hindi ko na ginagamot mga kabokals. Ganun din po yung mga ano, yung uh, Dekalb Brown po, yung galing po dun sa pinag pinag-swap din po natin ng mga kabir natin dati. Dalawang piraso na lang po natira dito kasi nga nagkakasakit yung iba. Tinutuluyan ko na. Yan, and then ito po yung ating ano, ito yung Brahma hen mga kabokals. Hmm. Ito ito. Yan o. Ito yung mga ito yung Brahma hen na nakasama sa kanila. Hmm. Malakas kumain to, napakalakas kumain. And then ito yung Brahma Rooster na partner niya. So ito po. Yan, mamaya pag-uusapan natin mga kabokals. Ayun. Ay lang, meron na kayo dun eh. Mm. Oh. Okay ka dito. Mm.
Okay. Ayan mga kabokals. Ito papakita ko sa inyo yung mga Brahma natin. Ayan po. Ito matigas na matigas yung uh, ating Brahma rooster mga kabokals. Oh. Mm. Matigas na matigas yan. Ma, ano to, malakas siguro mag-breed to, magbulog uh, ito. Kaya lang hindi ko ginagamit eh. Kasi nga ano, uh, wala naman po sa plano ko magpadami ng Brahma kasi nga plano ko nga po dito sa ating mini farm is mag-concentrate po sa mga paitlogin. So wala po sa plano natin magparami ng mga show type na manok. Uh, yun lang pong Shamo at saka yung Dongtao ating miniminti na kasi may plano po tayo doon. Uh, para, pero itong mga Brahma kasi uh, hindi po natin ito planong paramihin. Kaya nga po ito ay ibinebenta na po natin kasama po itong uh, Brahma hen. Mm. Ito. Ito po yung kanyang partner na Brahma hen. Lumalayo. Ayan. Mm. Ayan po siya. Malakas po kumain niya. Napakalakas kumain. Ito yung ating mga Rhode Island, mga kabir. Ayun, kabir. Parang tatlo pa yata yung kabir natin dyan. O, apat. Apat yung goods natin kabir dyan. Mm. Ayan. So ito nga po mga kabir, saka Rhode Island. Gusto ko na nga rin sanang ialis ito. Kaya lang uh, nagdadalawang isip pa ako mga kabokals eh. So inisip ko baka magamit pa. Or baka mag-keep ako ng at least mga trayo. Ah, uh, yun. Kaya nandito pa sila. Yun. Kaya lang, yun nga, pagka, uh, kumbaga, hindi na natin ginagamot pagka meron nagkakasakit yan, hindi na natin ginagamot. Uh, tinutuluyan na natin. Kumbaga, ano lang eh, nakapending pa sila sa akin, nakapending. <laughs> Pero ito, uh, sure ball na tayo dito sa dalawang Brahma. Ito, bilib naman ako sa, ano, sa mga Brahma chicken nito mga kabokals. Hindi po nagkakasakit yan. Ang titibay po ng resistensya. Napakatitibay itong rooster saka itong hen. Napakatitibay po ng resistensya niya mga yan. Yan, ayun yung dalawang ano. <laughs> Hindi pa sila sanay makihalo-halo sa ano, sa mga chop suey natin. Ayan. So yun po, uh, ito binebenta natin yung dalawang Brahma natin dito. Ayan, saka yun. And then ito, mga helping a friend. Meron po akong ano, i-showcase sa inyo. Ito po, galing po sa uh, legit breeder din po ng mga show type na manok. Sa kanya ko po nakuha yung ating mga Dongtao. Ngayon, nag-aalis po siya ng mga talagang legit, pure na ano, Pang show type talaga na ano. Ito mga ano to eh. Kumbaga mga ordinaryo lang po itong mga Brahma natin. Pero yung sa kanya talaga mga pang show type, sumasali po sa competition yun eh. Si uh, shoutout kay Sarge Biador. Taga dito po sa may Sapang Palay proper. Uh, ito talaga legit, kilala ko na. Sa kanya ko po nakuha yung mga dongtaws natin. Ito mga kabokals, i-showcase ko yung mga manok na or mga Brahma na ibinebenta niya. Baka maibigan niya po. Ayan. Ito po, panoorin niyo. Ayan mga kabokals. Mm. So, yun, kung uh, interesado po kayo doon sa mga Brahma, Brahma ibinebenta namin. So, ito nga, eh, isa po ito sa binebenta natin sa kayong hen na yon. Yan, binebenta na po natin yan. Uh, P M lang po kayo sa Kabokal's Farmer F B page kung uh, kursunada nyo po. And then yung sa aking kaibigan nga po ni, na kay Church Biador. Yan, lahat po yung showcase ko kanina ay binebenta po yon. So, yan, ko, sa akin po kayo makipag-coordinate para mas madali. Kabokal's Farmer F B page. Ayan, uh, P M lang po kayo kung kayo po interesado sa mga Brahma chickens na to. Ayan. So, lahat po yan. Yan, for sale na po. Lahat po ng ating mga Brahma chicken. Ayan, kasi nga po, unti-unti na po tayong uh, nagta-transition sa uh, or magko-concentrate sa talagang mga paitlogin na manok. Uh, both uh, table egg production at saka breeding. Yan. So plano ko na rin po kasi magbenta ng mga R T L na Dekalb Brown in the future. Kaya iniisip ko po talaga na ialis na po lahat ng ating mga heritage. And then uh, ititira natin lahat talaga ay sa mga uh, Dekalb Brown at saka yung mga breed, ano natin, mga rooster natin na Rhode Islands, para po siyang gagamitin natin pang uh, pangkatyaw sa ating mga Dekalb Brown. Pero abangan niyo po kasi may ide-develop po akong uh, mga pangkatyaw gamit po yung ating Asil uh, Dekalb Brown na ibinigay po sa atin ni uh, Sir Mel Melvin. Uh, Asil Dekalb Brown, plano ko pong i-cross yan sa mga Rhode Island, kaya nandito po yung mga Rhode Island natin. And then siya naman pong gagamitin natin yung mga anak nila. Siya pong magagamit natin pang pangkatyaw doon sa mga mapuproduce na uh, Dekalb Brown naman po ng mga uh, current breeders natin. So para pag may naghahanap po ng uh, uh, let's say hen na may rooster, kung gusto rin nila mag-breed ay meron po tayong maibibigay. And at the same time, po pwede rin po natin gamitin yon pagka nagkaling na po or pag tumanda na po yung ating mga uh, batang Dekalb Brown, siya naman po ay po pwede natin gamitin sa mga uh, bata natin Dekalb, Dekalb Brown pag oras na po nila mag-breed. So yun po ang plano. Pero yun nga po, magko-concentrate po tayo sa mga paitlogin, uh, mga brown egg, brown egg uh, production po tayo, or mga brown egger na manok, yun nga po yung uh, Dekalb Brown. And ito mga ganito natin ay is iaalis na po natin. Ayan. Ayan, so again mga kabokals, ha, P M lang po kung kursunada nyo po yung mga Brahma na ibinebenta namin, uh, Kabokal's Farmer F B page. Ayan, maraming salamat. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga solid Kabokals and sa mga solid viewers ko po. Maraming maraming salamat. Siyempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Sir, ingat po kayo dyan. Maraming salamat. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!